Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang palatuntunang Liwanag at Mga Sagot Katoliko, sumahimpapawid na naman dito sa R M N Dipolog, D X D R nine eight one A M, ninety-four point one F M. Okay? Miss Magdayo, so as with uh, kasamang Radyoman um, Tax Ilumba, ating paggalang din sa kanila at sa inyong mga nakikinig ngayon sa radyo, okay? Mga Katoliko at hindi Katoliko, kayong lahat, no? Sa mga nanood din sa live streaming ng R M N Dipolog, Katoliko o hindi mga Katoliko, aking paggalang sa inyong lahat. Okay? At uh, siyempre, ang ating ama sa Diocese of Dipolog, uh, hindi natin kakalimutan din, okay? Ang ating obispo, the Most Reverend Severo Caermari, of course, kasama na ang buong mga kaparian na tumulong sa kanya sa gawaing pastoral. Okay. Hmm. At uh, kung meron pa akong nakakalimutan, okay, <laughs> pasensya, okay. Basta dapat akong gagalang sa inyong lahat. Okay, Happy Lord's Day. At uh, sana mm, hindi ninyo kakalimutan ang ating uh, obligasyon sa araw na ito, no? Basta Lord's Day, dapat <clears throat> sasamba tayo, no, sa Panginoon. Okay, may araw tayo para sa Kanya. Okay, ano ba ang ating tatalakayin ngayon? Okay, ano ba ang ating tatalakayin ngayon? Okay, ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa ating mga practices na hindi mababasa natin sa Biblia ng letra por letra. Hmm? At bakit uh, ating pag-isahan ang mga ito kahit na hindi ito makikita natin sa loob ng Biblia letra por letra. Okay? Dahil marami pa kasing mga kasamahan natin sa uh, <clears throat> Kristyanismo pero hindi mga Katoliko, ang ginawa nilang basihan na kapag hindi mababasa sa loob ng Biblia, ito'y lumihis na daw at hindi dapat pag-isahan. Okay? Para bang uh, tinuro nila na bawal ang mga development. Bawal ang mga development sa uh, tunay na iglesia. Para bang kapag uh, may gagawin tayo ngayon at uh, hindi pa nagawa ng mga apostol sa kanilang panahon, unawain na itong paglabag sa aral ng Diyos. Now, kung ganun ang paniwala ninyo, uh, hindi ko uh, hindi ako magtataka kung lumipat kayo ng ng simbahan o hiniwalayan ninyo ang Katoliko. Dahil uh, kung yan ang tama, eh dapat talagang iwanan ang Katoliko dahil ang daming mga development ang simbahang Katoliko sa mga panahon ngayon. Dahil ang paniwala kasing Katoliko, ang totoong simbahan, ang totoong iglesia ay uh, uh, hindi ito matulad ang kaniyang, ang kaniyang, kung ano siya ngayon, hindi ito matulad natin sa pagsimula nito. Katulad ito sa tao. O ikaw mismo na nakikinig o nanood ngayon sa live streaming ng R M N Dipolog. Kung tingnan ko ang inyong pagkatao sa ang inyong mukha, <laughs> okay, matulad ba ang pagkaikaw ngayon at nang isinilang ka pa lang ng iyong ina? Hmm? Siyempre, nang inis, isinilang ka, eh, ano ka? Huh? <laughs> Okay. Infant. Baby ka pa. At kapag lumaki ka na, siyempre, ang itsura mo, eh, hindi na matulad sa kung ano ka sa simula. Dahil lumaki ka na eh. Ngayon, sabihin ba nating hindi na ikaw ang ikaw ngayon kung ating gawing uh, basihan yung ano ka sa simula? Dahil tumubo ka, lumaki ka, ang iyong edad eh tumataas, hindi nagpermanente. Okay, sasabihin bang hindi na ikaw dahil lumaki ka na? Hmm? Ikaw pa rin, pero nasaan yung uh, lumago na? Hmm? Aral naman ng Panginoon ang paglago. Saan po natin mababasa ito sa Biblia? Na mismo ang Panginoon nangangaral nito at uh, ginawa natin itong basihan dahil uh, turo o mga salita ito ng Panginoong Hesukristo. Hmm? Basahin niyo ang nakasulat sa Aklat ni Juan sa Kapitulo fourteen, versikulo dose. Okay, Juan fourteen dose. Ano ang sinabi ng Panginoong Hesukristo sa talatang ito? Hmm?
Hmm? Ang gusto daw na susunod sa kanya o maging disipulo niya, gagawa sa kaniyang mga ginagawa at gagawa siya ng higit pa sa nagawa niya. Basahin niyo sa Biblia niyo, no? Ang sinabi ng Panginoong Jesucristo, no? Kung kung labag sa kalooban niya o labag sa aral niya ang paglago, no? Bakit sinabi niya na ang gustong maging disipulo niya, hindi lang ang kaniyang mga nagawa ang gagawin? Dahil ang sabi niya, ang gustong susunod sa akin o maging disipulo ko, gagawa ng mga ginagawa ko at dapat higit pa sa mga nagawa niya. So, ibig sabihin, hindi pala aral o tama pala ang aral ng Simbahang Katoliko na lalago ang tunay na iglesia. Ibig sabihin, hindi labag sa kalooban ni Kristo kung may mga ginagawa tayo ngayon na hindi pa nagawa noon. Dahil ang sabi ng Panginoong Jesucristo, higit pa daw, higitan pa daw ang kaniyang mga nagawa <laughs> kung pwede, no? Magawa natin. Di ba? Pero sa totoo lang, hindi naman mahigitan natin ang Panginoon. <laughs> Di ba? Pero turo niya yan. Ibig sabihin, uh, kung uh, may malaking o may mga panahong, ano bang masabi natin ito sa Tagalog? Hmm? Kung ano, may sapat na panahon o, okay, ano ba yun, no? May mga panahong uh, magawa pa tayo, oh, hindi pa tayo kinuha ng Diyos, eh madami pa tayong magawa dito sa mundo. No? So, hindi lang natin tingnan ang simbahan sa kung ano ito sa simula. Tingnan din natin kung ano na ito nang lumago na ito. Sa totoo lang, kung tama ang pag-iisip na labag sa kalooban ng Diyos ang paglago ng iglesia, eh bakit uh, lumago din ang mga hindi Katoliko na nangangatake o nanuligsa sa paglago ng simbahang Katoliko? Sila mismo lumago dahil may nagawa din silang hindi pa nagawa ng mga apostol sa kanilang panahon. Di ba, mga kapatid at mga magulang? Halimbawa, no? Simpleng halimbawa lang ito. Noon, ang mga apostol, wala pa silang radyo. Wala, wala pa silang telebisyon. Wala pang internet.
No? Tayo ngayon meron na dahil lumago ang kaalaman. Eh, hindi pala bawal sa Biblia, no? <laughs> By the way, ba, baka itanong nyo, anong bersikulo sa Biblia ang, ang tinukoy ko kung sasabihin ko ito? Basahin nyo ang Daniel dose kwatro kung hindi ako nagkakamali. Daniel dose kwatro. Uh, kung nagkakamali ako sa pag-quote na dahil uh, hindi ako nag, naghanda ng uh, ano ano uh, notes dito. <laughs> Okay, wala akong dalang notes. Hmm? Pero kung hindi ako nagkakamali, talagang Daniel dose kwatro na sinabi sa talatang ito na lalago ang kaalaman. Lalago ang kaalaman. Ibig sabihin, hindi stagnant ang ating mga nalalaman, no? Dahil lalago ito. Hmm? Lalago ang kaalaman, no? May nagsabi na hindi Katoliko na ang tinukoy daw paglago ng Biblia eh hindi yung kaalaman tungkol sa paniniwala. Huh? Ang ibig lang daw sabihin ng mga paglago eh yung sa technology lang. Eh aba, hindi naman sinabi sa Biblia na sa technology lang ang lalago. Ang sinabi, ang kaalaman lalago. Eh kung pag-usapan natin ang kaalaman, eh hindi lang ang tungkol sa technology. Ang paniwala, kaalaman din. Di ba? Hindi sinabing ang lalago eh yung technology lang. Di ba? May talata ba kayo sa Biblia na nagsasabing hmm, uh, sa technology lang ang lalago at sa kaalaman tungkol sa paniniwala ay hindi maglago? Oh, okay? May ganun bang talata sa Biblia na ganun ang sinabi? Wala, mga kapatid at mga magulang. Sa totoo lang, no? Kung gamitin natin ang siyensya, hmm? Sabi nila ang Catholic teachings daw ay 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 ano ano ba yung hindi naayon sa siyensya daw. Para bang ginawa nilang hindi uh, friend o hindi kaibigan ang paniwala at ang ang siyensya. Hmm? Pero hindi yan totoo, no? Kung nagbasa kayo sa mga tinuro o nasulat ni Saint Thomas Aquinas, no? Isang santong Katoliko, sinabi niya, faith is not opposed to reason. Hmm? Ang pananampalataya daw ay hindi uh, ano, hindi salungat sa sa ano, sa rason. Hmm?
O hindi salungat sa siyensya. Ibig sabihin, magkaibigan ang siyensya at ang paniniwala. Yun ay kung alam mo <laughs> ang, ang pag, uh, kung alam mo talaga kung ano ang paniwala at alam mo ang pagsagot, alam mo ang mga sagot sa mga objeksyon nito. Hmm? Di ba? Kung alam mo ang mga sagot sa mga objeksyon ng mga hindi Katoliko tungkol sa paniniwala, no? Yung objeksyon sa mga atheist, yung mga ateo, mga agnostic, no? Talagang ma-prove mo na tama ang sinabi ni Saint Thomas Aquinas na faith is not opposed to reason. Pero kung hindi mo alam, hmm, Kristiyano ka at hindi mo, hindi, hindi ka makasagot kung tanungin kayo dahil hindi ka nag-aaral, hindi ka nakikinig sa pangangaral ng mga pare, hindi ka nagbasa ng katekismo ng Katoliko, eh talagang hindi ka makasagot dahil wala kang alam eh. Nabinyagan kang Katoliko pero hindi ka naman nag-aaral ng mga aral Katoliko. Di ba? So, para mapapatunayan natin ang sinabi ni Saint Thomas Aquinas, dapat tayong mga Katoliko mag-aaral tayo. Makinig tayo, maglaan tayo ng oras sa pag-aaral ng ating pananampalataya. Alam nyo, baka hindi nyo alam, ako noon, nang hindi ko pa alam ang mga paliwanag at mga kasagutang Katoliko, eh muntik kong hiniwalayan ang ating pananampalatayang ito. Muntik akong maging I N C ni Felix Manalo. Muntik din akong maging Sabadista. Yung Herbert Armstrong version, hindi yung kang Ellen White version. No? Iba-iba kasi ang version ng Sabadista ngayon. No? O, kung ating alamin ng Sabadista, sa wala pa yung Ellen White version. Ellen White noong eighteen sixty-three sa Amerika. Yung Sabadista sa Biblia, Jerusalem yon, no? Mga Hudyo kasi yon, di ba? Oh. Pero yung Sabadista ni Ellen White, made in America dahil Amerika nagsimula ang Sabadista ni Ellen White, no? At yung kang Herbert Armstrong din, Amerika din. Okay. So, hindi lang isa ang bersyon ng Sabadista, mga kapatid at uh, mga magulang, no? Now, ano ba, no? Itong mga samahang ito na tumul, uh, tumutuligsa sa pananampalatayang Katoliko dahil lumago ang simbahang ito, okay? Uh, tinutuligsa nila, pero sila mismo ay may mga ginagawa din na hindi pa makikita natin sa loob ng Biblia dahil wala pang mga ganon. Halimbawa, Ang mga kapatid nating Iglesia ni Cristo may may uh, paggunita sila o selebrasyon sila ma ano July twenty-seven yung uh, anniversary nila, di ba? Mag-celebrate din sila sa anniversary nila. Pero walang ganon sa Biblia, no? Walang ganon dahil wala pa man, hindi pa man nag-exist ang I N C ni Felix Manalo sa panahon eh, ng mga apostol dahil nineteen fourteen lang kasi nagsimula ang I N C ni Felix Manalo. So, sa after, after sa pagsimula nito, eh, siyempre, uh, sa mga araw na iyon pa, maisipang mag, mag-celebrate sila ng, ng anniversary nila. Di ba, mga kapatid at mga magulang? Pero sa Biblia, eh, hindi naman July twenty-seven nagsimula ang totoong Iglesia ni Cristo o Samahan ni Cristo. Dahil sa napag-alaman natin, unang siglo pa iyon nasimula ni Cristo at uh, thirty o thirty-three A D ito kung ating kalkulahin. Di ba? O, pero hindi nineteen fourteen, mga kapatid at uh, mga magulang. So, ngayon, hmm? ang daming mga ginagawa ngayon ng mga hindi Katoliko ang hindi pa din nagawa ng mga apostol sa kanilang panahon. Halimbawa, sa panahon ng mga apostol, wala pa silang uh, New Testament compilation. Di ba? Wala pa silang New Testament compilation ng mga libro na sulat sa Biblia. Kung basahin natin ang Biblia, wala tayong mababasang uh, si Kristo nagsusugo sa mga disipulo niya o sa mga apostol niya na magsulat sila. Hmm? Sariling uh, desisyon ito ng ilang mga apostol kung nagsulat man sila. Di ba, mga kapatid at mga magulang? Kung basahin natin ang Biblia, hindi sila sinusugo ng Panginoong Jesucristo na magsulat sila. May exception ito. <laughs> Ang exception nito, yung the Book of Revelation. Yung Book of Revelation lang ang may baba, mababasa tayong uh, sinugo si Apostol Juan na isulat ito. Yung, yung Revelation, Apocalypse. Si Juan lang ang sinabihan ni Kristo na magsulat at ang isulat niya ay yung Apocalypse lang o Book of Revelation. Ang ibang mga apostol, hindi sila isinugo o hindi sila sinabihan ng Panginoong Jesucristo na magsulat din sila. Ang inutusan, ang sinabihang magsulat si Apostol Juan lang. Yung ibang mga apostol, hindi. Oh. So ito ang patunay natin na Mali yung aral ng mga kapatid nating hindi Katoliko na kapag hindi nasulat sa Biblia, eh dapat hindi pag-isahan o hindi paniwalaan. So kung tama ang ganyang interpretation o pagtuturo, eh bakit naniniwala sila na ang New Testament compilation hmm, eh inspired by the Holy Spirit, na hindi ito sinabi ng mga apostol sa kanilang panahon dahil sa kanilang panahon wala silang New Testament compilation. At hindi din nagsabi si Kristo dito sa Biblia hmm, na dapat uh, idagdag ang mga nasulat nila sa Old Testament, yung i-bookbind, isama ito. Walang ganong sinabi sa loob ng Biblia, mga kapatid at mga magulang. Kung alamin natin, no, ang history sa mundo, gawa-gawa lang ito ng mga obispong Katoliko. Mga obispong Katoliko lang na, na ang, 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 ang dahilan kung bakit may New Testament tayo, na ito isama sa Old Testament, ginawang Bible. Pag sinabi kasing Bible, Old at New Testament, isinama. Di ba? Binubookbind ang New at Old Testament. Samantalang sa loob ng Biblia, walang ganong utos na isama ito, pag-isahin ito. Walang ganon, mga kapatid at mga magulang. Ibig sabihin, may ginagawa ang mga obispo na hindi pa nagawa sa panahon ng mga apostol, pero pinaniniwalaan naman ng mga mga hindi Katoliko ngayon na, na tumutuligsa o sumalungat sa mga paglago o sa pag, ano, pag-develop ng simbahang Katoliko, mga kapatid at mga magulang. So, parang maging hipokrito tayo kung tuligsain natin ang mga paglago ng simbahang Katoliko. Yung mga nagawa ng ating simbahan ngayon na inamin natin na hindi pa nagawa sa panahon ng mga apostol dahil turo kasi sa Biblia ang paglago. Dahil hindi naman lahat uh, sinabi ng mga apostol na yun lang ang katotohanan, yung mga nasabi nila litra por letra, walang ganong sinabi ang mga apostol na ang lahat ng mga katotohanan nasabi nila litra por letra, walang ganon, mga kapatid at mga magulang. Kahit na sa mga nagawa lang ni Kristo, may sinabi siyang hindi lahat ang nasulat. At hindi din aral Kristiyano ang yung sinabi ng mga Protestante na sola scriptura. Pagbasahin natin ang Second Thessalonians chapter two verse fifteen, ano ang sinabi ni Saint Paul?
Ang paniwalaan daw natin, no, ang sabi niya, tradisyon. At dalawang uring tradisyon daw ang paniniwalaan. Sulat o hindi na sulat. So, tama ang aral Katoliko na ang totoong aral hindi sulat ang dalawa, sulat o hindi na sulat. Di ba? Only the Word of God, whether written or unwritten. Sola Scriptura, salita ng Diyos, sulat lang. Mali yon, mga kapatid at mga magulang. Wala na tayong oras. Okay? Ipagpatuloy natin ito sa susunod na linggo. Ito pa rin ang kapatid na Cielbert, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.